Bismillahirrahmanirrahim. Muslim panalangin 99 mga pangalan ng Allah, ang pagtatalaga ng bawat is sa kanila at ang kahulugan. Sa banal na aklat ng mga Muslim, sinabi ng Quran na ang Panginoon ay walang isang pangalan, ngunit marami ang pangalan ng Panginoon at ang Panginoon mismo ay hindi naiiba. Sa matutuwid, ito ay itinuturing na isang malaking insulto sa kapabayaan ng na ipahayag ang kanyang mga pangalan o ipalagay sa silang lahat ay nabibilang sa iba't ibang mga Diyos. Ito ay kilala ng Allah ay mayroon 99 pangalan, ngunit ang halagang ito ay hindi nakukumpirma kahit saan dahil ito ay Panginoon, maaari niyang magkaroon ng maraming pangalan, ngunit ang bawat totoong naniniwala sa Muslim ay dapat malaman ang hindi mababa sa 99 mga pangalan ng Allah at ang kanilang mga kahulugan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don't forget to leave the comment and subscribe my channel and share. Thank you.